Magandang hapon po sa kanila. Katatapos lang po ng trabaho. Kauwi ko lang po. Dito po ako sa bahay namin. Kararating lang. Wala po kaming overtime kaya nandito lang po tayo. Kauwi ko lang po. Marami marami pong salamat sa inyo. Magandang hapon po sa kanila. Katatapos lang po ng trabaho. Kauwi ko lang po. Dito po ako sa bahay namin. Kararating lang. Wala.